Mga kaganapan sa house blessing ni Kathryn Bernardo, napakaganda ang bahay at maaliwalas. Kapansin-pansin mula noong birthday ni Kathryn Bernardo at iba pang okasyon ay present lagi ang binatang kapuso actor na si Alden Richards. Habang nagpe-prepare sina Alden at Kathryn ng inumin sa bar station ng bahay ni Kathryn, pinapasayaw siya ng kanilang mga bisita. At pagkatapos, ibinigay ni Alden isa-isa sa mga bisita ang wine. Maraming bisita ang dumating sa naturang house blessing, isa na si Chie Filomeno. Super happy tingnan sina Kathryn at Alden at napasayaw pa ito. Sa loob ng bahay mismo ni Kathryn ay may slide katabi ng hagdan. At ipinakita ni Kathryn kung paano mag-slide dito.
Ready? One, two, three, let's go!
Pagkatapos ipakita ni Kathryn kung paano mag-slide, sumunod naman si Alden Richards. Sinubukan din ito ni Darren Espanto, isa rin na nandoon na mga bisita ni Kat.
Ah, saya. Kalma lang sa kanya.
Robbie!
Hindi naman nagpapahuli si Robi Domingo para silang mga bata at makikita ang kasiyahan.
Malambot ba yan?
Sumayaw naman si Loisa Andalio, Chie Filomeno, Darren Espanto at Robi Domingo sa uso ngayon na Pantropiko Fever.
Maya-maya pa, ipinalit ni Robi Domingo si Maymay Entrata at itinuloy ang sayaw. Samantala, narito naman ang pahabol behind the scene photoshoot ni Kathryn para sa Mega Magazine. Talaga naman mapapawaw ka sa ganda at kasiksihan ni Kathryn Bernardo. Kita ang saya ni Kathryn, ang laki ng kanyang mga ngiti habang kinukuhanan ng picture.
Thing. Kasi you're now an island girl kasi you're stranded.
But you're not stuck anymore.
Yeah, exactly. That's the feeling we're getting.